KaTechRam, inuulit ko, maraming maraming salamat po sa suporta, sa inyong pagmamahal. Napaka ano lang, napakasarap lang sa pakiramdam na maibahagi ko po sa inyo, mai-share ko yung ating uh, mga plano, tapos yung target ko dito bago magpasko na hindi man natin sila malahat-lahat bago magpasko, pero mas maganda sana bago magpasko lahat po ng mga trapal lang, yung mga ganito lang yung bubong dito, eh magawa ho nating yero para mas matibay po yung ano po nila, yung kabahayan po nila, hindi ho nababasa, hindi ho tumutulo-tulo. Hirap dalhin ito kaTechRam sa bundok. Okay, sige, ready na po ba kayo?
Ready na po.
Uh, harap na po kayo. <laughs> Okay, o sige. Ang ganda. Uh-huh. Ah, nangingi na ng kasunod. Tumatambling na. Hello. Pwede ko kami makikape. <laughs> Kuya Gus ha, baka tumambling ka. May trademark na ako dito eh. Hindi, biro lang po ate.
Ba't ka ginalosong?
Oh, ang ganda na.
Lusong ka pa. Hindi mo ya eh.
Ayun, ang ganda na ng improvement.
Hindi, hindi na nga po natatapos-tapos at yung
Kumusta po kayo?
okay lang po.
Nasaan po yung gwapo niyong asawa?
Ay, nag, nag, ano po sila, nag, pumasok po sila sa tree planting.
Tree planting.
Opo.
Hmm. Kaya siguro yung mga napag-usapan naming upuan pa dito, di pa po nagawa, no?
Hindi pa po at sunod-sunod naman po yung kanilang ano kasi sabi daw po ni Kuya George, sasahod na naman daw po sila sa ano, thirty-one.
Hmm.
Kaya ayun po, hindi po niya naasikaso kasi dire-diretso po yung kanilang pagtatanim.
Hmm. Hindi, ang mahalaga ho kasi, okay na, nakasave na ho kayo eh. Hindi na mababasa yung mga bata. Tap, ay, Nay!
Hello po.
Magandang hapon. Hindi na ho kayo namamansin.
Saan ho kayo pupunta?
Kukunin ko po kasi yung cellphone ko eh. Hindi ko na po kayo napapanood eh.
Ah, ble- bless po ako. Si nanay, kala ko hindi na ako pinapansin eh.
Hindi na po kayo ngayon madudulas at nakabota na po kayo.
Hmm. Po.
Oo. Oh, kamusta po ka?
Kumain na po kayo, sir.
Hindi nga po kaya gusto kong makikain eh.
Pwede po.
Eh, <laughs> kunin niyo na muna yung ano niyo. Hindi ho, sanay ho kami hindi kumain one week.
Hmm.
Hmm, sige po, kunin niyo na ho yung ano. Ingat po kayo, Nay. Sige po. Dahil sinisino po kayo ng asawa niyo, meron po akong surprise sa inyo. Pwede po ba niyo, pwede niyo po ba akong samahan? Kinakapos yung ano ko dahil excited po ako sa mga surprise natin kaTechRam. So, eh, kinakapos ako ng hininga. Dahil meron po akong surprise sa inyo eh. Sa tingin niyo, ano kaya yun? Hindi naman bahay at lupa ho yun kasi meron na dito.
Hindi ko na, hindi ko po
<laughs>
Mama.
alam.
mm.
Basta ah, masaya po ako dun sa sorpresa po niyo para sa amin.
Mm. Especially sa mga bata. Pero okay lang po ba samahan niyo kami dun sa surprise namin?
Okay lang po. Sige po.
Okay. Pero tawagin ko muna yun nandito.
Sige po.
No? Sige po, wait lang, wait lang po ate ha.
Ah, sige po.
Masaya kong binabalita, kaTechRam. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yun. Doon lang masaya na ako kaTechRam eh. Apat na pamilya na kahit papaano naayos natin yung kanilang tirahan. At sana yung target, yung
Eh, di, lima na.
isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Sorry. Lima na ho pala kaTechRam. Hindi ko na alam. Kasi uh, may target tayo dito kaTechRam. Bago mas magpasko, gusto ko lahat po sila maayos ho natin yung tirahan nila. Para mas mas masaya po yung magiging Pasko ng mga bata. Tapos ngayon, dahil itong mga nauna, itong mga nauna nating uh, naayos na yung kabahayan no nila, meron no tayong surprise na dala po sa sasakyan. Kaya iniipon ko lang po sila. Hello. Hi, Pipe. Ayun. Ah, balita ko po yung asawa niyo, ano? Ah, nagtrabaho po siya.
Opo.
Hmm, okay. So ano yung nagbago?
Ah, nakabit na po namin yung yero.
Oh, ayaw nga pala. Ito.
Kinulang pa po yung ano eh. Eh,
Dito Kuya August. Ito yung kakaiba sa lahat. Ba't to gusto ng... Ba't napatanong lang po ako, matanong ko lang po, ba't gusto ni Kuya ng pulang bubong?
ako po yung may
Ah, Ba't to pula po yung napili nyo?
Ah, mahilig po kasi ako sa pula.
Pula. Okay. So, kumusta po kayo?
Okey lang naman po.
Saan po kayo galing nun?
Dun po sa may baba kasi po sabi po nung kapitbahay ko may meeting daw po tayo kaya pagkapaligo lang po namin mag-ina pumunta po kami doon.
Ah, nandun na po pala kayo.
Opo.
Okay. Ano pa po yung ano? Ano pa po yung mga kulang ba dito, ate?
Dingding po, pero meron na naman po kaming na ano opo.
Yung dingding. Hmm, ayun, nakaano na. Kaso busy si kuya para makahanap po ng pangkain.
Opo.
Siyempre. Okay. Okay lang po ba? May surprise ako sa inyo. Samahan niyo kami.
Opo.
Okay. Tara. May kukunin tayo doon.
Tara.
Na.
Hmm.
May kukunin tayo sa sasakyan. Okay. High five ulit. Uh, yun. KaTechRam, inuulit ko. Maraming maraming salamat po sa suporta, sa inyong pagmamahal. Napaka ano lang, napakasarap lang sa pakiramdam na maibahagi ko po sa inyo, mai-share ko yung ating uh, mga plano. Tapos yung target ko dito bago magpasko na hindi man natin sila malahat-lahat bago magpasko, pero mas maganda sana bago magpasko lahat po ng mga trapal lang, yung mga ganito lang yung bubong dito, eh magawa ho nating yero para mas matibay po yung ano po nila, yung kabahayan po nila, hindi ho nababasa, hindi ho tumutulo-tulo, para mas malagay natin sa maayos na kalagayan yung mga kabataan, KaTechRam, especially yung mga bata. Wait lang, ayusin ko lang ha. Pikit po muna kayo dyan ha. Okay. Wait lang po ha. Wag ko kayong ano, wag ko kayong mag, wag niyo, pikit po muna kayo. Ah, talikod po muna, talikod. Tatalikod po muna kayo ha. Wag ko kayong mag-ano. Wag, wag po kayong lilingon. Pagka lumingon ho kayo, papaluin ko kayo. <laughs>
Nag-usawin ka.
Wag ko kayong magugulat ha. Hirap dalhin ito, KaTechRam, sa bundok.
Okay. Sige, ready na po ba kayo? Uh, harap na po kayo. <laughs> Palakpak naman po kayo. <laughs> Okay. O sige. May babasahin lang po ako, no? Sobrang nag-uumapaw lang po sa saya kaTechRam yung nararamdaman ko. Uh, dahil itong pagpapaabot po nating pagmamahal sa kanila, naging mas special siya. Dahil uh, uh, naisipan ko po yung nagpaabot po ng suporta sa atin. Uh, gusto ko po ma-share yung inyong pagmamahal sa mga uh, pamilya po na nauna na po nating naayos yung kabahayan po dito. Kaya nagpapasalamat po ako kay Tita Natalie L. Alupog. Nagpaabot po siya ng five thousand. Ikaw ang bahala, Tatay Ram, Dumagat Mission. Kay Tita Nelia S, two thousand, Dumagat Mission. Kay Tita Melinda Isip, one thousand, Dumagat Mission. Kay Tita Virginia Danilo, Tita Virginia. Tsaka sa lahat po, Tita Nelia S, sa ano nyo, sa lahat po, uh, maraming maraming salamat po sa pagpapaabot po nyo ng uh, pagmamahal, suporta sa mga mission natin dito. Gusto ko din pasalamatan si Tita Mamsi Marie. Gusto niya magpaabot ng uh, worth ten thousand, kaya uh, share-share po sila kay Ate Celine, kay Ate Bea, kay Tatay Rolando, kay Kuya Mark, sa Batang Naglalaba dito po, Tita Mamsi Marie, maraming maraming salamat po. No, yung uh, kay Tita Nelia, kay Tita Natalie, kay Tita Melinda, kay Tita Virginia, and maraming salamat po. Yan po, nag, uh, bumili ho tayo ng worth thirteen thousand seven hundred na mga gamit po nila. Ayan po, may kutsyon, may unan, may kulambo, meron pong bedsheet. So yun, palakpakan nyo naman po yung mga ano natin. Ah, kuya, bigay mo kay nanay ha. Okay.
Salamat po.
Welcome.
Salamat po.
Welcome po. Meron pa kuya, meron pa mga kulambo. Kuya Mark, sa'yo ito. Ah, ito po yung bedsheet ha. Ah, pipicturean ko lang po kayo para makita pong ano. <laughs> Paano nga po yan? <laughs> Nataka- nakatakip sila. <laughs> Ah, pwede sa side na lang nakalagay. Sa side. Ayun, nakahiga. Ayan, ilalagay ko natin dito ha. Ito sa'yo, kuya.
Anong kulay ng kulambo? Kuya, oh, blue, kulambo. Ah, ate, kulambo nyo. Tsaka bedsheet. Tapos, ito po kulambo nyo, tsaka yung bedsheet po, no? Yan. At tsaka po punda yan. Tapos, ate, kulambo, tsaka po ano yan. So, ano pong masasabi?
Maraming salamat po.
Welcome po. Advance Merry Christmas. Yan. Pero hindi lang ko kayo yung gusto naming, uh, ito ah, baka kasi yung mga iba kasi medyo nagseselos. Sabi ko nga hindi ko talaga mabibigla lahat agad ganito. Magawa natin masabay-sabay. Pero pakisabi na lang po ah, wag ko silang magselos. Ayaw ko pong ano, gusto ko lahat masaya. Kaya gusto, gusto ko lahat kayo. Kaya lang siyempre inuuna ho natin yung talagang gaya ho nung kanina, yung ano lang, trapal lang talaga. Kaya po sila ho yung inuuna natin. Kaya yun, nangyayari ho to dahil mahal po kayo ng ating Diyos. Kaya lagi ho natin siyang tatawagan, pasasalamatan, no? Mga nanay, ate. Pakisabi na lang kay nanay ha. Okay, sige. Uh, picture tayo para makita ng mga ano, Kuya Mark.
Kami, salamat po.
Welcome. Welcome, welcome. Ayan na ulan, bilisan niyo po. Mababasa yung sinampay natin.
Oh no!
Kaso basa pa.
Sa akin.
Ay, ala po ba?
Opo.
O kanino ito? Bilisan niyo po. Ano ba? Kukunin mo ba?
Mamaya na po yun dyan.
Oh. Pagsa...
Ay, salamat po.
Nako. O kanino pa po yung dalawa? Nako. Mhm. Tara, Kuya August, dito tayo. Ito, matutuloy na yung pagkape natin kay ate.
Kaya nga yung hinangat ko, hindi lang yun.
Bilisan niyo, mababasa ko kayo.
Tuyo naman daw po, sir eh.
Nay, sorry ha.
Okay lang po, sir. No problem po.
Inuna ko lang po. Baka magselos ho kayo.
Hmm. Yun po yung sabi ko nga po nung una, sir. Kahit na hindi ako, masaya ako para sa kanilang lahat.
Ah, thank you, Nay. Sab- baka sabihin ni nanay, ay, ba't sila may bagong kutsun?
<laughs> Ang pagpapala po ni Lord, ano po yan eh. Hindi po lahat. Tinitingnan po kasi niya yung karapat-dapat.
<laughs> Hindi si lahat naman po deserve. Kaya lang mas maganda ho yung bahay niyo muna.
Oo naman, sir.
Kayo talaga.
Sa akin po, sir, hindi po ako, ano, hindi po ako marunong uh, mainggit kasi masama po yun eh.
Oo.
Oh, maano, oh,
Yung yung inano ko doon, naglulupasay yung mga bata sa kutson.
<laughs>
Ito din pong mga anak ko ay kaya nga po ay pinunit-punit na.
Nakabantay po, no?
Opo.
Maganda ho itong mga una na to, ah. Para maganda yung hinding ng mga bata.
Oo, ganda din naman.
Pero dapat ano eh, tig-apat pa lang nabigay kasi. Oo, ano to? Mm.
Lino.
Hindi makuha.
Ah, maningan amod na amit.
Ay, Diyos ko, hindi na sumala yung ulan.
O, tanay, edi ang kabugan kay Oya din. Eh.
Kakamay ko.
Ito, kanto, yo, unang ko,
Wala, malakas na ulan.
Ano ba? Ay, yung kwan. Bedsheet.
Nga daw po na.
Ang ganda. Mhm. Ah, nangingi na ng kasunod. Tumatumbling na. Hmm. Tulak ko natin doon na yan. Para may space ho kayo dito. Yun. Oh, pwede na kayong tumbling. Mhm.
<laughs>
Ate. Thank you po. Naku, parang alam niyong makikipagkape kami ah. Hello. Ay. Ah, sige po. Sige po. Hatakin ko po yung plastic. Hatakin niyo po ito, no? Bebe. Wait lang po. Eh, oh, yung papa po. Baka ano.
Kaya nga nagsabi so, lumusok nga na. Hindi ako.
Bunso, dito ka muna.
Hindi ako eh.
Mm. Ayun. O, lagyan muna natin sa pen. O, doon ka muna. O, tayo ka muna doon. Ay, baka mahulog.
Hindi.
O, lagay muna natin yung sapin. O, para pwede mo nang mahigaan. Punta ka na doon. Ayun. Um, bibigyan kita magandang unan, no? O, tigisa tayo, ate.
Ano ba?
Oh. Ah, baby. Ah.
Ano naman?
Nasandalan mo na.
Hindi ko
Mm-hmm.
Ay, burak kami.
High five. Okay.
Tinubiglaan ko.
Hmm. Paano po? Doon lang ko kami, no?
Maraming salamat.
Sige.
Hindi na po kayo magkakape.
Hindi, biro lang po yun. Sige po. Thank you po.
Sige po, thank you din po. Ingat.
Bye!
Bye-bye ko.
Okay. Thank you po.
Thank you.